Mga mare, dahil mahaba-haba nga ang aking bakasyon at ilang araw nga ay wala nga talaga akong pasok. At syempre mga mare, nagkataon din naman ay masama nga rin talaga ang aking pakiramdam. Sa ilang araw nga mga mare na wala nga akong pasok, so ngayon ko nga lang ito gagawin dito sa aming kusina at mag-general cleaning nga talaga ako. Dahil nga mga mare, nilulumot na nga tong aming lababo. Sa tagal na nga mga mare, na last nga na nag-general cleaning ako sa aming kusina ay hindi na nga ulit na ulit. Magluluto nga pala dyan ng gulay ang aking anak mga mare at ayan nga binigay nga sa akin ng kawaling maiuling. Kasi mga mare, ang kawali na yan ay ginagamit nga dun sa gatong. At nilabas ko nga yung isang kawaling malaki mga mare para dun na nga lang niya gisahin yung pechay at lalagyan niya nga ng giniling. Sinabunan ko muna at inis-isan ko nga muna yung kawali na yun mga mare dahil nga dun nga sa ilalim ng lababo yun nakalagay. At ito namang gulay mga mare ang isusunod ko nga at huhugasan ko nga muna para nga maigisa niya na nga ito. Nahiwa niya na nga pala dyan yung isasangkap niya dyan mga mare. At ayan na nga lang gulay nga lang talaga inaantay niya na matapos ko ngang hugasan at naghugas na nga rin siya ng takip nga ng kawali. Tapos ko na nga hugasan dyan ang aking tumbler mga mare at pati sa aking anak. At syempre mga mare, para yung ibang plato nga ay maitab ko na nga sa planggana. At para kahit papano mga mare ay makatulong na nga siya bago ko nga mailipat dun sa aming platuhan. So ayan na nga mga mare, itinataob ko na nga siya at dahil marami pa nga rin talaga akong gagawin dyan sa lababo namin. Mahirap talaga mga mare pag ikaw lang talaga ang gumagawa ng gawain nga dito. Dahil pag mga lalaki naman mga mare, tamang hugas nga lang sila. Pero sa paglilinis nga ng lababo, hindi nga naman nila magawa ito. Nilulumot na kasi mga mare yung singit nga ng mga tiles at kailangan nga talaga lagyan nga ng Zonrox para nga matanggal ito at kailangan kudkurin nga dahil marami na talagang dumi mga mare. Sa ganitong gawain kasi mga mare, hindi naman talaga ito ginagawa ng aking asawa. At syempre mga mare, hindi ko rin naman to pwede iaasa sa aking biyanan. Ang aking biyanan mga mare, syempre may edad na nga rin yun. At tagahugas lang talaga ng plato si tatay. Minsan mga mare, nahihiya na nga rin ako sa aking biyanan. Pero wala naman din ako magawa mga mare dahil nga pagod nga ang aking kami sa trabaho. At hindi naman pwedeng gawin ko nga sa umaga dahil kailangan ko na magmamadali para makapasok nga din ako. Kaya yan mga mare, napatakan ko na nga yan dyan ng Zonrox at syempre para matanggal na nga ang paninilaw at paglulumot nga ng mga gilid-gilid nga ng tiles. At binantapon ko na nga rin mga mare ang hindi nga nagagamit at para na nga hindi na nga nakakasikip dito sa aming lababo. Maganda kasi tingnan mga mare pag malinis nga ang lababo at makintab nga siya mga mare pag nilalagyan nga ng Zonrox. Pati na nga thermos namin dyan mga mare, binrush ko na nga rin at pati yung mga bagoong Dahil sa tagal na rin mga mare ay nagkaalikabok na rin talaga. At ayan na nga, sinunod ko na nga rin mga mare ang aming kalan. Kita nyo naman oh, ang daming dumi sa ilalim. Tamang luto lang din kasi sila mga mare at hindi naman talaga marunong nga maglinis ng kalan. Kaya yan mga mare, ang aming kalan ay kinakalawang na nga. Kinusutan ko na nga rin dyan mga mare ang mga basahan dahil hindi na nga magamit-gamit dahil sobrang kadulas na nga. Ako kasi ang nandito mga mare, lagi ko talagang kinukusutan yung basahan para nga hindi maging madulas. Pag hindi kasi kinukusutan yan mga mare at tamang punas ka nga lang ay magiging madulas talaga ang basahan. Ilang oras nga rin talaga ako mga mare bago nga ako natapos dito at ayan nga, nagwawalis pa nga ako dyan sa baba. At syempre mga mare, kahit papano nga ay luminis nga rin dito sa aming sahig. Yung mga pinunas ko kasi na dumi galing nga sa taas nga ng lababo mga mare ay binagsak ko na nga lang dito sa sahig. Kaya yan, winalis ko nga at ayan, pinunasan ko nga rin yan ng may Zonrox dyan mga mare para nga medyo kumintab nga rin ang sahig dahil madulas-dulas rin nga rin talaga dyan. Pa-stop-stop din kasi ako dyan sa ginagawa ko mga mare dahil nga pag may bumibili nga at medyo mga malaki ang pera ay hindi ko naman pinagkakatiwala sa aking anak ang pagsukli. At ayan na nga mga mare, matatapos ko na nga rin dyan ang paglilinis at sa sobrang uhaw ko nga ay uminom nga muna ako. Parang natutuyo na nga ang aking lalamunan sa sobrang init nga rin. At sa wakas nga mga mare, natapos ko na nga at maganda talaga tingnan pag malinis na nga ang lababo. So hanggang dito na lang mga mare. Thank you for watching. Bye!